Sabi mo si Papa, alis na si Lolo.
Uy, sinusubo oh.
Sabi mo kay Papa, alis na si Lolo.
Oh, sinusubo.
Pa!
Kaya, baka matanggal to guys. Ayan oh.
Pa!
Kakain ka ng
Eh, bye-bye, halika, halika tayo.
Alis na si Lolo.
Alis na, ano. Alis na, ano, baby. Halika.
Alis na si Lolo.
Alis na, Lolo.
Bye-bye, Lolo.
Lolo.
Halika. Bye-bye kayo, ha. Bye-bye na, bye-bye.
Lolo.
Bye-bye na, da. Yeah.
Tayo, ikaw tayo.
<laughs> Eh, bilis.
Kiss Lolo, kiss.
Eh, yan na, tayo.
Kiss Lolo daw, dali.
Eh, halika na.
Kiss Lolo, dali.
Bye-bye na. Ay, eh, napali.
Yan na, tayo. Ayaw?
Bye-bye na, na. Kiss na ako. Kiss na, kiss. Kalbo na, Aya. Papakabait, ha. Pagdating ko, lalakad ka na. Ayan ang baby mo, ha. Huwag niyo na bibigyan ng laruan na ano, ganun, delikado. Bye-bye na, na.
Bye-bye, Lolo.
Bye-bye.
Ingat doon. Uy?
Eh, kalbo na, Aya. Eh, kalbo. Hooray, hooray muna, hooray. Hooray!
Ay.
<laughs> Iya. Hooray! Hooray! Hooray!
<laughs>
Ayan, Sean. Pasok maigi, Sean, ha? Sinakunok.
Pag may nagbubuko sa akin, ganito rin lumalabas sa kanila. Oh, sabi nila.
Eh.
Ganyan na ganyan din.
Ayan si ano.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Apply, apply ka na, no. Sayang ang oras, ha?
Kasya ba yung dala mo? Kakain ka doon?
Oo, siya yan.
Baka kulangin ka lang pambili tubig.
Tulog. Jel, alis na ako, Jel. May, Mimi, ha?
Ne. Baka kulangin ka lang pambili tubig.
Tulog. Alis na.
Dagdagan ko pa.
Tama na, tama na to. Dad, ano si Angel, ha?
Wala akong pambili tubig.
Love you.
Wala akong pambili tubig, ha?
Ingat kayo dyan. Sakto lang yun, 2:30. Hooray! Hooray nga, hooray!
2:30 na ba?
Alas 2. Init.
Habang nag-aantay ka, bumili ka ng pagkain mo. Tapos tubig. Wala kang iinumin na gamot ngayong tanghali ngayon?
Hooray! Minom na ako mamaya na. Mamaya na.
O di kailangan dapat may tubig ka.
Doon, meron doon.
Siguro ka na siguro eh.
Init.
Hindi mo siguraduhin eh. Hindi pwedeng siguro, kailangan siguraduhin mo.
Sige, kiss na ako. Pwede.
Lagyan mo na.
Kagaya last time mo, meron doon, tapos wala naman.
Lagyan mo na ng Lolo, dali.
Ama, mamaya na. Oh, ba't ginising mo dyan, Mimi?
Hindi, tatayo ako, naiihi ako eh. Gumising.
Kiss na dyan. Bye-bye na, I love you. Nandiyan na?
Message ko pag ano ka na may
Sean, nasa si Lolo Sean.
eh, ano mo may ano ah, wala akong kasing ano eh.
Bye-bye na, sweetheart. Love you, sweetheart.
Sean. Asa ba si Lolo Sean? Cellphone is life.
Go.
Cellphone is life.
MC Marriage. Yeah.